For today's gym, mag-isa lang ako. Kasi yung wife ko kasi hindi pwede because uh, meron siyang ibang concerns. And si Coach Julio hindi available today. So si Coach Rick yung mag, uh, uh, magiging coach ko for today. So full body workout to yung gagawin namin ngayon. Need to hydrate kasi sobrang init today. Uh, ako ay buko juice yung dala ko ngayon para hindi lang water yung ma-replace ng mga sweat, kundi pati yung mga electrolytes ma-replace. So it's being uh, practical option pag nag-gym at nag-workout. Okay. Deadlifts. So si Coach Rick ang coach ko today.
Grand Rising, everyone.
Grand Rising.
We're doing a full body and core with Daryl today.
Oh no. So yan, siya muna yung coach ko today. So ngayon mag-deadlift kami. So hip thrust para sa glutes actually.
So ito yung parang feeling it, then challenging it later.
Three exercises. Deadlift, hip thrust, tsaka itong ball, uh, stability ball. So dips with a twist. Challenging and difficult kasi nag-curl. Almost done. Tapos na. Uh, abs na lang. And then M S D R yung dulo. Okay, abs.
Good job. Good job. Good job. Well executed. Well executed. Preparing for Siargao. Let's go. <laughs>
Mandatory spiel after after gym. Okay, today wala si Coach Julio and then nag-sub, nag-substitute si uh, Coach Rick dito sa Awaken Gym. Ah, kapagod din, sobrang intense. Madaming exercises akong ginawa na hindi part sa routine namin ni Coach Julio. For example, yung uh, ab roller, tas merong uh, may ball sa likod, sa paanan. So talagang hindi ka mag, hindi mo mapo-force sa sarili mo mag-relax patalikod eh. Talagang i-roll mo yung sarili mo. Tapos yung machine, may siyang mechanism na talagang tutulungan ka niya maipull yung sarili mo patayo, pero itutulak ka din niya pa-push away para dire-diretso yung pag-roll ng ba, ng ano, for, for abs din. And we started with row as an exercise warm-up, tapos nag-ano kami, world's greatest stretch. And nagdun, nagkaroon din kami ng ano pa exercise yan. That is deadlift muna for the hamstrings and glutes. Hip thrust, hip thrust kami. And then other exercises. So it's a full body exercise ginawa namin. Uh, shower muna. Buti may dala naman akong gamit. Shower muna and then later, uh, I'll look for something to vlog. Okay. Later na lang ulit. Okay, all freshen up. Nakaligo na ako. And uh, medyo mainit sa labas. It's twelve, almost twelve na. Kain lang ako. I'm not sure kung saan okay. But siguro dun lang sa ano, uh, karinderya dito sa labas ng gym. Tipid meals tayo. And then, um, I'm thinking of something cold or medyo bagay sa panahon na mainit. Sige, mamaya pag-isipan natin yan. But for now, lunch muna.
Uh, wala ka na po.
So, madaming, madaming tao ngayon dun sa
Doon sa may sini ng yosi. Doon na lang po tayo sa smoking area.
mainit, mainit, mainit. Hanap tayo ng ibang place to eat. So, I'm still here sa lobby ng Awaken Gym. Balak ko sana kumain doon sa karinderya sa tabi. Pero grabing init. Paglabas ko na init agad sa mukha yung naramdaman ko eh. So might as well take a Grab, punta ng mall, and then isip ng gagawin. Tapos hindi ako makakain sa karinderya doon kasi yung kakainan mo, walang kisame, so bubong lang. Imagine para kang niluluto, baka ikaw na yung kainin ng mundo doon. Sayang, gusto ko pa naman magtipid meals, pero hanap ako ng food court na may tipid meals. Unfortunately, walang food court ngayon sa Mega Mall. So, Shangri-La may food court, doon na lang ako kakain.
A few moments later.
Food court ako ngayon ng Shangri-La. Daming tao. Ito na yung cheapest eh, pinakamura. And medyo healthy naman. Well, ang kakainin ko ngayong lunch. Let's kilawin. Bagnet, munggo.
Yun. And one refreshing drink which is mango shake. Kasi init talaga, hindi ko kaya init. Parang mali lumabas ng tanghali ngayon sa Pilipinas. So kakain muna ako. So, ang gusto ko sa meal na to, uh, high protein meal, sa high protein meal, and then gulay. Okay, sa munggo may ampalaya siya. Mahilig ako sa ampalaya, okra, except for talong. Ano, feeling ko natitrigger yung gout ko pag may talong eh. Ito munggo? Wala, wala akong trigger dito. Favorite ko to munggo. So sa mga ka-age ko dyan, mga forty, forty plus, yun, medyo magpapa-healthy tayo sa food that we eat. Hindi na sa atin pwede yung high in sugar, hindi na yung mataas yung cholesterol kasi mafe-feel nyo talaga yun. Dapat balanced diet. Yun yung turo sa amin na balanced diet. Sayang nga eh, hindi ako makakasama sa trip to Gensan next week kasi ang mahal ng ticket. Parang twenty thousand na yung ticket. Sana binook na namin before kaso hindi pa confirm yung project ng wife ko doon eh. So next time. Madami pa naman next time. Pero magsha-Siargao kami sa July and ipon ng U K by September. Kakain lang ako, mabilis. After this coffee, parang I need the coffee, sobrang inaantok ako. Katatapos lang ng massage session ko here sa Pattaya. Eh, nasa San Juan to eh. Hoover Street. Mura lang din siya actually. Pero I would say na parang ito na lang yung ano ko, bisyo. In-enjoy ko life nung kabataan ko. Madami akong kinwit. Ako nag-quit ako ng smoking, inom, hindi ako mainom na tao. Uh, ayoko yung feeling na ng, ng nalalasing at hangover. Kaya one of the reasons why bihira na akong ano, bihira na ako mag-inom. So sa mga ano, ka-age ko, no, mga forty and above, I suggest, I recommend quit smoking, mga alcoholic drinks. Kung machicks kayo, tigil na rin yan. Speaking for myself, ako hindi ko na kayang magyosi. Uh, I have to admit, masarap magyosi nung bata ako. Merong may time ng twenties ko, nakakatuka ako a day. Imagine, tapos almost every other day, inuman din yon. So nagiinom ako, yosi with friends. Yun. Pero hindi ko talaga, siguro ito na massage na yung pinaka. Bata pa lang kami, mahilig na magpamassage yung family namin. I remember yung aming masahista, si Aling Freda, uh, sa Calapan, Mindoro. Kamusta na kayo yung family niya? Tapos meron siyang anak, si Alvin. Naging kalaro ko yun. Parang ano ako na, grade five or six. Yun yung madalas na time na nagpapamassage yung tatay ko, yung nanay ko, yung kapatid ko, si Diane. Yun yung mga mahilig magpamassage eh. Si Don, occasional. Noon nga, hindi pa ako eh. Mas, mas sila lang yung nagpapamassage dati. Kasi kalaro ko yung anak na Aling Freda. So instead na pamassage, naglalaro na lang ako. Computer, family computer na laro namin nun. Naging part yun ng aming hilig as a family, magpamassage. Mas okay na bisyo na yun kaysa mag-yosi or mag-inom or mambabae, manlalaki, mga ganun. Well, syempre, pipili ka lang ano, massage place na walang extra service, di ba? Kasi kadiri yun. Eh, kung walang extra service, gaya dito sa Pattaya, wala ditong extra service. Clean, sobrang clean service. Alright, I'm back here sa condo. Sa roof deck ako ngayon. So, ang daming hindi natuloy na plans today, ginawa na lang ng paraan. Kasi nga sobrang init. It's really important to hydrate. So itong mga pag-init na to, sobrang pag-init at sobrang pag-ulan, I would say na part yan ng climate change. Iba na yung world ngayon. Iba na yung mga natural disasters. Iba na. I mean, dati pagka may bagyo, walang pasok sa amin sa Mindoro. Kami mga bata, after malakas na bagyo, labas na kami. Titingnan namin yung mga nagliparang mga, mga dahon, mga ganyan. Mataas na tubig ng ilog. Ngayon hindi na. Parang isang buong araw kang nasa loob ng silong or ng any covered area para hindi ka mapahamak dahil sa nagliliparang yero, baha, yun, daming flash floods. And for your health naman, I suggest really to hydrate ngayon. Ngayong panahon ngayon. Madaming incidents ng heat stroke, madaming pwede mangyari, pwede kang magka-skin cancer because of sa init ng araw. So it's important for us, mga forty-ish and above, sa mga tito-tita and mga lolo-lola, mami-daddy, sa edad natin ngayon na important na magpaka, uh, equip ourselves with a lot of things. Uh, clean water, healthier food, di ba? Iwas sa junk food, iwas sa, iwas sa fast food, lutong bahay pero minimal salt, iwas sa mga matatamis and processed and refined sugar. Siguro kung magsusugar kayo, fruits lang pero in moderation pa rin. So do you get what I mean? Um, hindi na tayo bata. Hindi na tayo ganun kalakasan para masustain yung kat- ng katawan natin yung, yung mga needs ng panahon. So mas important ngayon alagaan yung health by consuming healthier food. As I mentioned, tigil bisyo. I mean, bisyo kasi is okay when you're younger, pero wag natin sanayin. And napansin ko rin sa mga kids nowadays, isa sa mga bisyo nila ay Mobile Legends, online gaming. Hindi siya healthy. Mas okay yung gumagalaw habang bata kayo para at least ma-develop niyo yung ganong klaseng habit. Working out, exercising, moving, di ba? Hindi yung nasa upuan lang or nakahilata ka lang, nagmo-Mobile Legends. Ano ba naman yung maglinis-linis ng, o magwalis-walis, or kung may alaga kang pet, pet mo, or alam mo yun, or play with friends outside. Pero that's it for now.
Well,
Um, but sorry, madaming hindi natuloy na plans for today because yun nga, sobrang init.
But uh, I hope uh, may na-impart akong lesson sa inyo, making realize na eating healthier, starting to eat healthier, eh, simulan nyo rin. Kagaya ko, nagsisimula pa lang ako talaga magpa-health and workout, go to the gym. Kami, meron kaming Awaken Gym. Kayo rin, mag-gym kayo, workout kayo. Kung kung gusto nyo sa bahay, um, basta mag-exercise kayo. And hindi na tayo bata. Yun lang yung point. Okay, tomorrow, hopefully, hindi ganun kasakit ang araw. And um, please do share this video, like, and subscribe to my channel. And ano, samahan niyo ako sa journey, sa content creation journey nito, mga tito, tita. Explore natin or magbalik, ano, siguro hanap ako one time, isang story na makaka-relate tayong lahat, mga ka-age ko, mga ka-batch. Alright, that's it. Thank you for watching. Uh, I hope you like this video. And I'll see you on the next one.